Kinumpirma ni National Capital Region Police Office o N C R P O Acting Director Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez Junior na ihahatid nila ang hustisya sa pamilya ng kahalal pa lamang na kagawad ng Barangay thirty-seven sa Pasay City na si Lina Censon Camacho matapos barilin na riding in tandem. Ito ang tiniyak ni N C R P O Director Police Brigadier General Nartatez makaraang masakote ang isa sa mga sospek sa krimen na kinilalang si Vladimir Del Valle Catubay na siyang nagmamaneho ng motorsiklo na ginamit sa krimen matapos na bumangga sa nakaparadang sasakyan. Ayon kay Nartatez, bunga ng pinaigting na pagpapatrolya ng Pasay Pulis, agad nasa kote si Catubay na may uh, tatlong daang metro mula mismo sa pinangyarihan ng krimen. Matapos maaresto si Catubay, sinabi ng N C R P O chief na ikinanta na nito ang mga posibleng pinagtataguan ng mismong gunman na hindi muna nito pinangalanan. Dahil dito, sinabi ni Nartatez na nakikipag-ugnayan na sila sa iba pang unit ng pulisya para sa agarang kadarakip na sospek na nananatiling at large. Magugunitang Nobyembre sais na mangyari ang krimen sa mismong barangay hall ng Barangay thirty-seven sa may San Juan Street, Pasay City, kung saan nagtamo ang biktima ng tama ng bala ng baril sa kanyang ulo na tumagos sa leeg na nagresulta sa pagkasawi ng biktima.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.